Ano yung sabi ng midwife niyo, ma'am?
Yun, pag halimbawa nahirapan na si tatay na huminga kasi nga parang 'di ba may sabaga something, mas maganda raw na sa hospital po kasi doon mapa-first aid si tatay na unang-una oxygen.
Oxygen.
Mm. At mataas ang dugo mo, tay.
Ali high blood.
150, 100 po.
Mayroon ka ba bang maintenance sa high blood?
Meron pa.
Iniinom mo?
Iniinom ko. Di araw-araw.
Hindi siguro nakalimutan ni tatay.
Pag may nararamdaman na ako,
Di ba yung ano, araw-araw yon?
Pag maintenance po tay, everyday po yun. Pag halimbawa, losartan once a day. Hindi po pag masama lang ang pakiramdam. Kasi parang lalo nagiging conflict pa po yun, tay.
Oo,
Alright guys, so nandito na tayo sa Binangonan ano. Napasugod tayo dito guys kasi masama daw yung lagay ni Tatay Manuel. Ayan, at didiretso na muna tayo dito sa Barangay Hall para kausapin natin yung butihing barangay captain na si Kapitan Fermin Unida para makahingi tayo ng assistance. So ayan guys, katatapos lang natin makausap si butihing barangay captain. Ayan, Fermin Unida, maraming salamat. So nagpadala siya ngayon ng ano guys, ng isa sa mga naka-duty dun sa center na isang BHW na si Ma'am Vanessa. Ayan, at syempre sinamahan na rin tayo ni butihing Kagawad Joseph. Ayan, para ma-check nga yung kalagayan ni tatay ano, dito sa kanyang munting kubo. Kasi madalas daw yung hilo niya. Ayan, yung pagkain niya daw doon kay Ate Daisy sa kantin, hindi niya na nakakuha. Kaya si Ate Daisy na yung naghatid ng pagkain niya dyan. At nalaman nga natin kay Ate Daisy na palaging nahilo daw si tatay. Kaya kinabahan naman tayo guys, kaya sumugod tayo dito sa ano, sa Binangonan. So shout out nga pala kay Ma'am Jakey. Maraming salamat ma'am sa pinadala mong 2,000. So bumili ako guys ng maintenance ni tatay sa hika kasi ilang buwan nang hindi siya nakakatake ng maintenance niya para sa hika. Ayan, medyo may kamahalan din kasi ito guys. Nagkakahalaga ito ng 1,500 plus ang isa. At bumili na rin tayo ng inhaler niya na just in case of emergency na hindi siya makahinga, meron siyang inhaler. So bumili na tayo ng dalawa guys. So yan guys, kung mapapansin nyo, madamo yung paligid ng kubo ni Tatay Manuel. Yan. So indication ito guys na hindi mabuti talaga yung pakiramdam niya kasi pag mabuti yung pakiramdam niya, naglilinis siya dito sa paligid ng bahay niya.
May bisita kayo.
Tay, kumusta? Kumusta ho?
eh,
Kumain ka na?
siguro, kaya ako,
Kamukha kakain lang ni tatay eh.
Anong kinakain mo, tay?
hindi pa gaano nagkatubig.
Cup noodles?
Gawa ng kulay.
Kaya hindi ako
Ano, may itlog yan?
buti nakakain na ako ng konti. Maski pa.
Wala na naman eh.
Bumagsak nga ako dyan.
Oo, nakasarap.
Na paano?
Bumagsak ako rito.
Bakit ka bumagsak?
Dito lang. Dahil hilong-hilo ko.
Ibibipi ka nila.
Yan, kasama natin si ano pangalan mo, ma'am?
Vanessa Bitong po.
Ayan, si Ma'am Vanessa, sa naka-duty sa center, saka si Kagawad, ano?
Joseph.
Kagawad Joseph, kasama natin, guys. Ayan.
Magdamit po kayo.
Ang sexy ni tatay eh. Magdamit po kayo, magdamit.
Magdamit po kayo. Magdamit. Kaya di ako nagdamit. Pinapawisan ako.
Ah, hindi ka nagdamit. Sige, okay lang yun. Wag na nga magdamit ha. Ano, pinapawisan daw. Ayan, upo ka muna dito, tay. Tay, BP ka nila, tay. Ay, kahit wag ka na magdamit daw, tay.
Itim pa sino si tatay, mainit.
Nako, ano? Ba't mabaho dito sa loob mo, tay? Mapanghi. Buksan mo kaya yung mga bintana para ano? Para sumingaw.
Wala bang alcohol dyan si tatay?
Ay,
Yan. Oo, dito ka na, tay. Tay, BP ka ni Ma'am Vanessa. Ako, nagkakape ka pa yata. Bawal ang kape, tay, ha?
ay,
Oo, may kape ka dyan, oh.
May ebidensya.
Ebidensya yan, tay. Ubos na ba yung gatas mo?
Upo ka rito tayo. Dito tayo, dito sa kabila.
Para makasandal ka, tay. Ano bang nararamdaman mo, tay? Anong nararamdaman mo?
medyo nahihilo pala konti.
Mayat, namayat nga si tatay ata eh.
Parang imbis na gumaling ka, tay, parang paurong yata yung ano natin, ah.
3 araw na yata o 4 na araw na ako may lagnat.
Relax, relax lang tayo. Yan niyo lang yung kamay niyo.
Sobrang init ng galo.
Ay, kamay.
Buti na lang, dito na lang ako bumagsak.
Bumagsak ka dito sa bahay mo?
Dito sa labas.
Tatay, relax lang po tayo. 150, 100. At mataas ang dugo mo tayo.
Ali, high blood.
150, 100 po.
Mayroon ka ba bang maintenance sa high blood?
Meron pa.
Iniinom mo?
Iniinom ko. Hindi araw-araw.
Hindi siguro nakalimutan ni tatay.
Pag may nararamdaman na ako,
Di ba yung ano, araw-araw yon?
Pag maintenance po tay, everyday po yun. Pag halimbawa, losartan once a day. Hindi po pag masama lang ang pakiramdam. Kasi parang lalo nagiging conflict pa po yun, tay.
Oo, araw-araw, tay.
na ano ako, baka ko umiwas.
Opo. Kasi pinakita na sa amin ni tatay dati, namasyal kami dito eh. Box-box yung mga gamot niya eh.
Ngayon, may dala ako sa'yo, tay, na gamot. Nagbigay si ano, tay. Nagbigay si, di ba, dati may maintenance ka sa hika. Tapos nahinto 'yon. Nahinto yung maintenance mo sa hika. Gawa nga ng ano, ng wala naman na tayong pambili, wala nang sponsor. So, mapalad tayo, tay, kasi sa awa ng Diyos nagbigay si Ma'am JK. Yan. Nagbigay si Ma'am JK sa'yo ng 2,000, tay.
Ay, thank you.
Yan, si Ma'am GK nagbigay sa'yo ng 2,000. So yung 2,000 na yun, tay, kasi ganyan, kagaya ngayon, wala kang maintenance sa hika, palagi kang inaatake sa hika mo. Eh, binili ko ng maintenance mo. Oh, yung maintenance mo na yun is worth 1,500 plus. Plus yung mayroon ka pa bang pang-spray? Yung ini-spray mo?
Naubos na rin eh.
Ubos na rin. Baka isa pa yan, tay, na ano, na tawag nito, nahihilo ka. Dahil sa hika mo. O ito, bigay ito ni Ma'am GK. Binili ko na ng gamot, tay. Kasi kung bibigay ko sa'yo na pera, tay, wala ka namang ano, mapapagod ka pa pupunta, bibili ka pa ng gamot. So binili ko na ng gamot. Ayan o, maintenance mo yan na ano, dun sa pag in case of emergency mo na alam mo namang gamitin na yan, di ba? O yung ila, paano gamitin yan? Dalawang ano, paano gamitin?
Yung iniinom ko.
Hindi.
O, tableta.
Ako. Ano ito, tay? Yung pangsaya in case of emergency mo na hinahapo ka. Yan.
Ah,
Pwede ka nang gumamit niya kasi hinahapo ka eh. Oh, paracetamol ito, tay. Gamot ko na yan sa bayan yung iniinom kong gamot. Kasi tinatrangkaso ako, dinala ko na sa'yo kasi di na ako nakadaan sa mga ano. Kasi itong gamot mo na ito, binili ko to kahapon lang kasi kahapon nagpadala si Ma'am GK sa'yo. Eh, sabi niya, ibili na lang daw ng gamot mo para at least mayroon kang maintenance. Di ba? Oh. Ito yung gamot mo na maintenance sa hika. Ito yung iniinom mo tuwing umaga at saka gabi. Two times a day ito. Isang ano lang, isang higop lang. Tapos, magmumumog ka ng tubig pagkatapos.
Ayan yung binigay mo sa akin una.
Ito yung binigay ko sa'yo nung una na sabi ni doktora, ito yung maintenance mo sa hika mo. Dapat hindi ka mawawalan nito. Palaging meron. Eh, ang kaso naman kasi, tay, wala naman tayong Pera, wala akong pera na pambili ng maintenance mo ng ganito. So, nakakabili lang tayo ng maintenance mo pag may nag-sponsor, kagaya ni Ma'am GK, yan, nag-sponsor siya ngayon, binili ko na ng maintenance mo na ito. Ah, bago ka matulog mamaya, isang ganito ah, tas magmumumog ka. Intindihan mo, tay? <laughs> Tatay. <laughs> Ah, parang naano ka, tay, ah. Naintindihan mo ba ako, tay? Ha? Ito, dalawa na ito, tatay. Nan, dalawa na yung maintenance mo na ito. Ha? Oh. Ito, paracetamol ito, tay. Paracetamol. Ha?
Kaya talaga, binigla ako ng sakit ko. Sa init siguro.
Pala panay, alam mo bang bawal na bawal sa'yo yung malamig?
Eh, pero mo, dyan lang ako nag-ano. Lalabas lang ako kung may bibili ako kina.
Iwasan mo na yung malamig, tay, kahit mainit yung panahon, huwag kang uminom ng malamig. Diba sabi mo sa akin, bumibili ka ng yelo. Oh.
Oh, yelo.
Tapos ice yelo, sabi mo.
Para hindi ako mainit talaga, ano.
Bawal nga sa'yo yun, tay. Bawal sa hika mo yung yelo. Lalong mahihikain ka, hindi ka makahinga. Useless yung iniinom mong gamot. Kung
Ayo, ice tubig.
Bawal din yung ice water, yung ice tubig, malamig din yung, tay. Dapat normal water lang. Dapat nga magaling ka na ngayon kasi 'di ba ilang buwan tayong naggamutan. Oh, eh parang tingin ko sa'yo ngayon parang lumala ka eh.
Buti dito na ako bumagsak.
Bumagsak ka dito.
Hilong-hilo.
Hilong-hilo. Paano yun? Sa ano siguro yun? Mataas yung...
Siguro sa dugo po.
Oh. Sabi ni Ma'am Vanessa, gawa daw sa mataas yung BP mo. Eh, nahilo ka. Sigurado ka may gamot ka pa dito?
Meron pa.
Saan ba yung lagayan mo ng gamot? Ano ito? Ay, sa pampausok mo yan eh. Marami pa naman, tay. Hala, hindi mo iniinom yung gamot mo. Ano ko, napakadami, hindi niya iniinom yung gamot mo, tay. Kaya ka bumagsak na hilo. Hindi mo iniinom yung gamot mo.
Naku tay, dapat inumin mo yung maintenance mo tay. Araw-araw ito tay.
Ang dami, dahil pang gamot ni tatay pala.
Hindi ininom ni tatay yung gamot niya.
Ang dami, oh.
Inumin mo yan tay.
Kasi kung once a day to tay, syempre isang buwan, 30 agad. O di tatlo agad ang mawawala dyan.
Yung binili ko pa ito noon, mga ilang buwan nang nakalipas. Itong gamot mo dito sa high blood, hindi mo iniinom tatay. Ito pa yung binili natin noon, ilang buwan nang nakalipas oh. Araw-araw tay. Maya sabihin na naman ng mga basher ko dyan na pinapagalitan na naman kita. Sabihin na naman ng mga basher ko, pinapagalitan kita. Oh, pinapaalalahanan lang kita tatay. Kita mo bumagsak ka dito, nahilo ka.
Basta ako, wala ako kay Boy, wala ako sinusumbong na inaaway mo.
Ayaw nilang pagsasabihan kita. Eh, siyempre, kagaya niyan, bawal sa'yo yung malamig.
Hindi ako sinusumbong.
Uminom ka pa ng malamig. Kumakain ka pa ng ice cream, no?
<laughs>
Oh, yung totoo. Oh. <laughs> Kumain ka ng ice cream, no? Oh. Kita.
Eh, kung hindi nga sa'yo, hindi ako magkakabahay ng ganito. <laughs>
Ay, mauna doon kasi magliligpit pa po kami doon sa San.
Ah, sige, maraming salamat, Ma'am Vanessa.
Sige po.
Pakisabi na lang din kay ano, kagawad.
Kagawad. Tapos si Kagawad.
Ah, bakit ka? Uminom ka ng gamot mo, tatay. Araw-araw yung maintenance mo sa high blood, araw-araw yun, tay. Walang palya. Araw-araw. Ito yung sa umaga. Ayan, ano nakalagay, oh. Maintenance, oh. Isa sa umaga. Isa sa gabi. Ayan, ang nakasulat na, oh. Isa sa umaga, isa sa gabi. Araw-araw yan, tay. Okay yung katawan natin, o may nararamdaman tayo, araw-araw to walang palya ito, tay.
Kilala ko na baka yung kwan, mas baka masyadong bumaba ang dugo ko kaya hindi ko masyado.
150 over 100 ang taas ng dugo mo.
150.
Kaya ka bumagsak dito na nahilo dahil sa sobrang taas ng presyon ng dugo mo. Nagkape ka pa. O, di ba? O, ayan, ebidensya, oo. Kopiko Black. <laughs>
Okay, black. Ay, di naman ako madalas magkape.
Gatas. Pag ganyan na masama na yung pakiramdam natin, iwasan na natin muna yung mga bawal. May gatas ka pa ba dyan na natira?
Ay, oh, ano.
Gatas. Iniinom mo pa yung gatas mo. O ngayon, kumain ka na. Pwede ka nang uminom ng maintenance mo. Huwag mo kakalimutan yung gamot mo, tatay. Kasi walang ibang magpapaalala sa'yo dito. Napakalayo ko. Eh, tumawag nga si Ate Daisy. Gawa nga nang nakita niya yung kalagayan mo. Kinabahan ako. Kaya sabi niya kasi nangihina ka na.
Wala ba?
Ura, ura, urada, ura, urada. Pumunta ako dito, tatay, kahit hapon na. Isakto naman na may gamot ng binigay si Ma'am Jiki sa'yo. O, sabi ko, ihatid ko na lang yung gamot mo. Baka kako inatake ka rin ng hika mo. Yan, maraming salamat kay Ma'am Jiki ano, sa binigay mo na ano, ma'am, na gamot para kay Tatay Manuel. Yan, so ito na yung binili natin, ma'am. Ito yung sa in case of emergency niya na pang-spray niya. Ayan, at saka ito yung sa maintenance niya na worth 1,500 plus. So nasa 2,000 plus po ito, ma'am. Ayan. Baliktad, ayan. Tapos bukas ng umaga, itong isa tayo, itong sa taas ha. Huwag mong kakalimutan, tatay. Kasi walang nagpapaalala sa'yo dito na ano. Sunod na punta ko dito, tatay, bibilan na lang kita ng ano. Bibilan kita ng paper plate para wala ka nang hugasin. Pagkatapos mo kumain, tapon mo na. Disposable na lahat, pati yung kutsara. Oh, okay na. May kape ka pa yata dyan, oh. Ano yan, kape?
Ay, ano,
May sugat ka, oh. Ano yung sugat na yan? Yan, ano, paano yan?
Kagat ng lamok.
Naku, tatay, ano nangyari dyan? Oh.
Mga kagat ng lamok yan. Sa nakakaabot ko.
Every 4 hours yan, tatay, ha? Kada 4 na oras. Oh, mag-aalas 5 na. 1, 2, 3, 4, alas 9. Buga ka ulit. Kaya huwag mong kakalimutan yung gamot mo sa high blood, yung maintenance mo sa dugo. Huwag mong kakalimutan. Oh, nakasulat naman na yan dyan, oh. Oh. Isa sa umaga, isa sa gabi. Inumin mo yung gamot mo, tay. Kagaya niyan, oh, di ba? Hindi mo iniinom yung gamot mo. Nahilo ka. Kaya dapat, araw-araw, tay, araw-araw, ha? Kaya inumin mo yung mga gamot mo para bumuti-buti yung pakiramdam mo. Puro ka oo, tatay, puro ka oo, eh, di mo ako.
Alas 9.
Kasi hindi bumubuti yung kalagayan mo, tay. Parang lumalala yung kalagayan mo, tatay, eh.
Inumin mo yung gamot mo, tay.
Bigla. Bigla ako sumaya nung dumating kayo.
Next month, babalikan kita, papacheck up kita dyan sa ano kasi may naka-duty doktor daw dyan sa ano sa barangay, sa health center. Ha?
Akala ko nga, matatapos na ako eh. <laughs> Pero hilo-hilo ko.
Tatay. Maawa ka naman sa sarili mo, tatay. Huwag mo kakalimutan yung mga gamot mo. Walang magpapaalala sa'yo yung iba dito. Ikaw lang. Itong binili ko, ito pa yung binili ko eh. Oh, hindi pa nabawasan, oh, hindi nabuksan, oh. Hindi pa nabuksan. Oh, dalawang box pa ito. Oh, hindi mo iniinom, tatay. Ano ito, tatay? Labahin.
Ano?
Labahin ang mga yan.
Kanin.
Hindi. Sabi ko, labahin ba yan? Yung mga damit mo dito.
Ah, alaba.
Ayun, tambak pa yung hugasin mo, oh. Kasi ito guys, ever since guys na install natin yung gripo, hanggang ever since, ilang buwan na nakalipas, hindi pa tumatagas ang tubig yan. Walang tubig yan.
Hindi ko na nga masyado na asikaso kasi.
Wala ding laman yung thermos mo na mainit.
Walang
Ito lang yung pera ko, tay. Pasensya mo na muna to kasi wala akong ano, tay, wala akong dalang pera, tay. Tsaka ilang araw din ako hindi nakapag-drive sa ano, sa Grab ngayon kasi nga may trangkaso ako, tay. Kahit ngayon tinatrangkaso pa ako. Eh pinuntahan lang kita dito kasi emergency.
Ako, dalawa.
Naririnig mo ba ako, tay? Naririnig mo ba yung sinasabi ko? Kita, hindi ako naririnig ni tatay guys. Kaya pagpasensya nyo na ano kung mataas yung boses ko. Ibabas nyo na naman ako na pinapagalitan ko yung matanda.
Eh,
Oh, pasensya nyo na kasi hindi, medyo mahina yung pandinig ni tatay. Idagdag mo na ito, tay.
I thank you.
Ha? So, pasensyahan mo na muna yan. Kaya alagaan mo yung sarili mo, tatay. Huwag mo kalimutan yung maintenance mo. Yung gamot mo.
Dahil sa init daw.
Ha?
Panahon daw talaga ng trangkaso ngayon dahil sa sobrang init.
Basta iwasan mo na lang yung ano ha. Iwasan mo yung malamig. Sabi kasi nila, sabi ng mga viewers natin dito na iba, hayaan ko na lang daw kayo. Total eh, matanda naman kayo, hayaan ko na lang daw kung anong gusto nyo. Aba, hindi naman po pwede yun. Useless yung mga gamot, guys. Pag hinayaan natin si tatay na ano, hindi natin siya pagsasabihan, useless tong mga gamot. Ang mamahal na mga gamot, guys. Oh. Kaya, huwag ka nang inom ng may tubig ng may yelo, tay. Ha? Iwasan mo malamig, tay, ha? Pag ganyan na medyo masama yung pakiramdam, iwasan mo rin yung magkape. May gatas naman dyan na dinala ko, di ba? Paano, tay? Ha?
<laughs>
Kinabahan ako sa'yo eh. Kinabahan ako sa'yo.
Ah,
Yung gamot tay ha. Ulit-ulit ako sa gamot mo kasi ang dami mo pang gamot po. Ang dami pa, ang dami. Hindi mo nabawasan, oh. Ang dami. Hindi mo iniinom. Maraming salamat sa sponsor ni tatay, kay Ma'am GK. At sa lahat ng mga tumulong kay tatay, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo at tulong sa kanya. Ang Panginoong Diyos na po ang bahala magbalik sa inyo, guys. Yan, siksik liglig na nag-uumapaw na blessings. Ayan tatay, kailangan tatay pagbalik ko, medyo okay ka na ha. Huwag pasaway tatay. Ha? Babalikan kita next month siguro. Papacheck up kita dito sa taas, sa center. Kasi may naka-duty doktor dyan every first week of the month. So baka next month babalikan kita, ipapacheck up kita dito sa center dito. Pag nandyan naka-duty yung doktor. Ah, ganun na lang tatay ha.
Ay.
Tatay, yung gamot, huwag kalimutan. Oo ka ng oo eh, pagbalik ko. Ha? Sige na tay. Ingat ka dito. Paano?
Ay, thank you.
Ha? Pasalamat ka kay Ma'am GK. GK. JK.
Kiki.
JK. K.
Kiki.
JK.
They are Daisy.
<laughs> Ayan, hindi, di ba? Hindi marinig ni tatay. Oh, ayan. Ang nagbigay sa'yo ng gamot tayo si Ma'am JK.
Bilala ko dito teka ko, tsaka upo, tsaka yung ano.
Hindi mo marinig.
Kaya ilang siguro lang kamot.
Ayan, so maraming salamat kay Ma'am GK. Ayan, ayan, hindi ako marinig ni tatay, ma'am. Ayan. Ingat ka dito, tatay, ha. Tay, yung gamot, ha.
Ay, thank you.
Sige, ingat ka dito. God bless.
Salamat.
Balikan kita sa next month, ha? Tay, alis na kami. Ingat ka dyan, ha? Ano yung sabi ng midwife niyo, ma'am?
Yun, pag halimbawa nahirapan na si tatay na huminga kasi nga parang 'di ba may sabaga something, mas maganda raw na sa hospital po kasi doon mapa-first aid si tatay na unang-una oxygen.
Oxygen.
Yun talaga ang pinaka first aid talaga, oxygen po. Kasi syempre unang-una walang kasama si tatay. Mahirap yung ganun eh.
Ang problema yun ngayon pagdating sa ospital, sinong immediate family kasi ang kailangan doon.
Yun ang kailangan nga, sir. Kasi before meron kaming BH na parang nag-volunteer lang naman. Pero wala na sila ngayon. Mga bago na kasi ang in charge ngayon. Yan lang ang suggestion ng midwife namin.
Salamat. Salamat kay ma'am.
Kaya po, Vanessa Bitong, hi po.
Vanessa, ayan. <laughs> Okay ka na, ma'am?
Yes po, out na po ako.
Ayan, salamat po, ma'am. God bless. Opo.